Magandang umaga sa inyo mga ka-angler. Happy New Year! Ang araw ngayon ay January 8. Yan, first fishing natin ngayong 2025. Eh, may kasama tayo ngayon yung mga tropa nating taga San Isidro. Ang spot natin dito sa Barangay Dibut. So ayan, sumahagis na yung mga tropa natin. Sana pala rin tayo ngayon. First fishing natin ngayong taon. So, huwag na natin patagalin. Nandito na tayo sa dulo. Sulitin natin ang low tide. Napasok na rin yung high tide ay. Shoutout sa Team Hagis, sa pinakamamahal kong girlfriend. Salamat at pinayagan mo ako ngayon. Sa susunod uli. You! Ah, nakadali tropa natin oh. Yan! <laughs> May pang-ulam na! One spot snapper, mga ka-angler.
Mamaya.
Good size din ano. Ito ko ibigay kay Kuya Armand to ay Rad. Tayo na, mga angler, ang laki na alon. Kasagsagan pa kasi ng amihan ay. Bale, dito kami sa may dulo ng Dibut. Diyan sana ako mag medium heavy. Kaso alanganin, baka madonate tayo. Malaki masyado yung alon ay. Bigla lumalaki yung alon. Ayan, kasama ko mga tropa. Hoy! Ayan, mga tropa natin. Antayin na lang muna namin mag low tide. Kasi wala na rin kami pepestuhan dyan ay. Antayin na lang namin mag low tide tapos punta kami sa dulo ng gasang. So ngayon magluluto na lang muna kami. Pero siguro try ko rin mag-jig dito. Medium heavy. Dito ang tapon. Tapos retrieve na lang ng mabilisan. Pwede. Nakapaglaro pa ako rito.
Kasi pinindot ko na! Ina, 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 ina.
Oh! Ikaw muna, eh! Ikaw muna, eh!
Hey, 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 hey!
Tayo mo meron pare.
Pero kaya,
Tang ina.
Positive.
master, talakitok talagang babanat ko yan. Ako naman, master! Eh, ako naman!
Good shit!
Tang ina bisa, oh. Hiram tayong jig.
Isa pa uwi. Huli pa tayo, huli pa tayo.
Hiram tayong jig.
Ba, di kaya nung jig ko yan.
Kapirasangat yan.
Wow!
Ore, pagka
Dami na.
Hagis, hagis, hagis.
Lagi.
Timing lang tayo, timing.
Malayo rin kaya bato nito, master.
Ha?
Malayo rin bato nito, ano, 20.
Ilang grams yan?
20.
Pare!
15.
15. Try mo. Pagkakaon, papairamin ko kayo.
Lupin, trevally.
Kuhan ito pare. Big Eye.
Oh, yan yung bigla.
Big Eye trevally. Dali na naman. Wow! Pangalawa. Medium heavy lang sa kalam. Pangalawa. <laughs> So ayan, nakadalawang huli na tayo mga ka-angler. Gamit natin tong medium heavy. Tapos ang jig natin 20 grams na galing kay Traumatize. Laki na alon, no? Solid yung alon! <laughs> Laki na alon. Tiyagaan mag-jig. Dapat pala may dala akong 30 grams. 20 grams lang kasi to eh. Aw, daming niknik.
Alay!
Ano mo yung fly? Akin ko yung fly! Yung ano, ano?
Foul hook lang! Foul hook lang!
Oh!
Kaya mabigat, foul hook lang. Woo! Pangatlo! Tangay, nakala ko malaki na. Foul hook mga ka-angler. Ano nga na. Tama ka ka.
Agi!
Na foul hook. Bigay na naman. Hee! Pangatlo! <laughs>
Baka talaga ma!
Ah, master, master.
Hirap na pala. Agi na natin kumain.
Woo! Kinakala ko malaki. Pangatlo. Preparing for ulam.
Luto tayo ng tinola, guys. Luya! Sibuyas. Meron din tayong bawang. Siyempre, pampalasa.
Ayote.
Yan. Tayote, tayote.
Kayang dahon na sili.
Yan. Tilamus. Oh.
Wow, bisa.
Igop abaw.
Tinol.
Yan, sabaw niyan.
Di lalagyan na.
Para lalagyan pa ng konti.
Oh.
Tama na yan.
Saktong-sakto sa gantong panahon, ano? Malupit niya, may tinola na. May isda
May nisigang pa.
May big fish pa.
pa.
Quality.
Big shit yan sila.
Kaso, ton.
Mukha na yan tulinga kung walang kaliskis.
Tala.
Okay.
Ayan, set up na kami ng kakainan mga ka-angler.
Wala ka, dito pa rin.
Kain tayo mga master.
Woohoo! Dito.
O, bigyan.
Ano yung kuha natin pare?
Baka matapon pare.
Sige, ayusin natin.
Tinola. Sauce!
Tilamus!
Tamos tayo.
Oh, tignan mo bugosing kung gaano ko kabisa.
Pa-experience nga.
Ang ina.
Aw!
Pare, asan yun yung pula?
Ina!
Ha?
Ay, sorry.
Pula, asan?
<laughs> Sarap!
Ano sino pula? Oh, nakalimutan ko.
Ay, tapos may iniihaw kami yung isang huli ko. Iniihaw na namin.
Oh, gila, gila, gila!
Ewan kung anong kaisda to. Para siyang ruby snapper.
Oh.
Goods na to.
Goods na yan.
Ah, tara.
Oh. Eh.
Pew pew!
Oh. Blessing yan. Ang ulan.
Thank you Lord sa ulam.
Yan ko na yung mga ulam.
Isa, oh.
Yehey!
Oh, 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 oh.
Oh.
Da, kalogam ako da.
Oo. Bigyan ng kalapatan.
Kanya ka na. Ito, ito ka na yan.
Oh.
Oh. Oh, oh.
Food trip! <laughs> Kain tayo, kain!
Da, magandang ito.
Oh, asin.
Ay, dito na ako para may
Herman, dito nga.
Yun, thank you.
Ang ina. Ang tatalim ko eh.
Ay, sorry. So,
Gamba, waba. Oh.
Fire!
Sarap.
food trip.
Trip! Oh, trip, trip.
Quality.
Yes.
Tang ina, dito.
Mas maganda kasi may ulam na tayo kasi aasa tayo sa huli natin.
Ba't ayaw yung kurutin?
Diyan na asin.
Bro!
Hindi ko nag-request niyan.
Mama?
<laughs> Mainit. Wow, isa.
Oh my God. Meron, punta na kain tayo.
So yun na mga ka-angler. Di pa rin nadadagdagan yung huli kong tatlo. Pero dalawa na lang kasi inihaw namin yung isa. Yung parang ruby snapper. So ayan, yung mga kasama ko. High tide pa, kumakanana. Sabi ko, pababain muna namin ay. Hindi na makatiis. Siguro huhugot to mga alauna. Una alas 2. Bali, pagka ganun yung hugot, may 2 oras na lang kami para humagis. So, uwi na rin kami ng hapon. So yun, update na lang tayo mga ka-angler. Pew! Nang lupos. Ah! Sabi to. <laughs> Lagot! Lagot!